Hello! Magandang gabi. Pinapakita ko po sa inyo yung mga nagamit ko ng ano, mga laruan. Ayan. Ikukum iko-compilation ko ulit ito pero iba-iba na, hindi na yung dati. Uh, ayan na yung ano ko, yung nasirang ano, cart. Pero tignan mo, ang ganda, no? Parang perpektong walang sira. O, tignan mo. Meron siyang ano, mga lubid-lubid, oh. Ayan, oh, lubid. May lubid siya, ayan, oh. <laughs> Tinalian ko, pero ang ganda ng itsura niya talaga, oh. Parang walang sira. Ayan po, ang aking mga laruan. <clears throat> Pagkatapos kong i-compile, i-compilation yung iba, pamimigay ko na. Kasi hindi ko na magagamit ito eh. Pamimigay ko na lang sa mga bata. Ah, ayan. Yung mga bata po na. Kasi yung mga bata dito gusto nila yung mga laruan na ganyan eh. Ito yung ano, ito yung magandang laruan, lalaruin. Hindi ka maiinip, nakakatuwa. <laughs> Matutuwa ka nga eh. Pag nilalaro ito, natutuwa ka. Natutuwa ako pag nilalaro ko ito. Natatanggal yung stress ko. <laughs> Maski ganyan na lustre dyan, pinagtsatsagaan kong laruin. Diba? Mm, ang mga laruan kasi nakakatanggal stress din. Hindi ko akalain na ganyan na pala uh, uh, ang naiipon ko. Ayan, mga yan, oh. Naiipon kong mga laruan. Dumadami na siya. Kailangan din na i-dispose ko na din. Ipamimigay ko sa mga bata dito sa amin. Kasi maraming mga bata dito.
Minsan bumibili sila dyan. <clears throat> Ako naman bumili na din, pero ipamimigay ko na din yan. Bling, bling, bling. Mga mahilig pa naman sa kulay pink. Oh, ayan, oh. Karamihan sa mga laro na binili ko kulay pink. Ayan. Ayun yung kulay blue. Yung doctor set na yun, yung dentist set. Kulay blue. Puro kulay pink na siya. May red naman. Merong kulay silver. Ayun, silver. Kulay silver. Ayan. Red. May white din ito. Oh. Pati yung laruan na, yung ano yan, oh, yung fishing, fishing kulay pink. <laughs> Thank you po. Thank you for watching. See you my next video. Ipamimigay ko na po yung mga laruan na ito para makita pakinabangan naman po ng mga bata. Thank you. Thank you so much for watching. Thank you. And sa mga silent viewers, maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyo na mga tumangkilik po sa aking mga ganitong compilation toys. Thank you.
Compilation.
Ah? Thank you so much. Ayan o, yung apo ko oh. Angelo! <laughs> Ah, tinatago yung mukha ng apo ko. Ayan, kasama ko kasi dito sa kwarto. Thank you so much.